Simula sa ika-24 ng Mayo, magtatagisan ng galing sa probinsya ng Ilocos Norte ang libo-libong mga mag-aaral mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ito'y sa pagdaraos ng ika-65 Palarong Pambansa. Kaya ilang araw bago ang pagsisimula ng palaro, nagsimula ng dumagsa ang mga delegado. Ang unang batch ng mga delegado mula sa Bicol Region, inalalayan ng pamahalaang bayan ng Paoay matapos silang lumapag sa Laoag International Airport. Dito, alok nila ang libreng sakay para dalhin ang mga delegado sa kanilang mga billeting school. Nag-alok din ng libreng sakay ang Ilocos Norte Police Provincial Office para sa mga delegado gamit ang kanilang bus.
Welcome po, Santa Rosa!
Mainit namang sinalubong ng Santa Rosa National High School sa Sarrat, Ilocos Norte ang mga delegado mula sa Region 8 o Eastern Visayas. Tumulong naman ang mga opisyales ng Barangay 6 San Agustin sa Laoag City, Ilocos Norte para sa pagdating ng iba pang delegado. Katuwang sila ng Laoag City Police Office para sa pagtitiyak ng seguridad sa lugar. Naging mainit din ang pagsalubong ng Ilocos Norte National High School sa mga kinatawan ng National Capital Region. Dahil sa dagsaan ng mga delegado, ang Ilocos Norte Police Provincial Office naka-heightened alert na para sa isang linggong pagdaraos ng mga palaro. Ito'y dahil inaasahang darating sa probinsya ang 15,000 delegado mula sa 18 rehiyon sa bansa.
Ang ating pong mga kapulisan ay hindi lamang po magbabantay sa mga billeting areas, sa mga playing venues, to include na rin po yung mga tourist destination po dito sa ating pong lugar. To ensure po yung pong mga atleta, mga family members sila who will take a break after the game and visit the site po dito sa ating probinsya po. So, asahan po natin ang ating pong kapulisan ay magiging visible po.
Maliban dito, nauna nang nagsagawa ng inspeksyon at mga drills ang Ilocos Norte PPO at mga kinatawan ng Provincial DRRMO kung sakaling magkaroon ng sakuna.
And we will not fail them because naniniwala po kami ng atin pong mga mamamayan dito sa Ilocos Norte ay tutulong at lalong ipapakita pa ang kagandahan, kaayusan ng ating mahal na probinsya.
Sa ika-24 ng Mayo, isasagawa ang opening ceremony sa Ferdinand E. Marcos Stadium habang isasagawa ang mga palaro sa iba't ibang bahagi ng probinsya mula May 26 hanggang May 30. Sa ika-31 ng Mayo naman, isasagawa ang closing ceremony. Charles Nicolimon, RNG News.